Ayan, good morning, good morning. Happy Monday po sa ating lahat. Ayan, ako po ay nakarating rin muli sa Bulacan. Grabe, ano po, kinaya ko po yung balikan. Umalis po ako ng Sabadong gabi, dumating ako ng Linggo. Umalis ako ng Linggong gabi, dumating ako dito ng Lunes. Ngayon po, makakahabol pa po ako sa aking trabaho. Ayan. O, pero mga ano na lang, quarter to eight, tatakbo na po tayo, papasok na tayo. Ayan. Salamat naman po sa mga nakausap ko dyan pag-uwi ko sa amin. Makabuluhan po yung uwi ko. Grabe, nakakatuwa po. At syempre, doon sa mga kapatid ko po, Diyos ko po, kulang po ang kulang po ang kalahating araw na nagkita-kita tayo. Hindi po tayo nakapagkwentuhan. Pero salamat. Salamat sa mga kapatid ko, sa mga tugang ko. Thank you so much po. Ayan, nairaos po natin ang libing ng ating kapatid. Manoy Bing, dyan ka na. At bahala ka na sa aming magkakapatid. Ayan, thank you. Papasok na po tayo. Balik to normal. Ay, nako po. Ayan, maligayang maligayang araw po muli sa aking mga followers po dyan. Thank you so much.